Okay, good morning, good morning mga kaparikoy. Dito kami ngayon sa Cleveland, naka-Anchorage. Kasama si Segundo. Pakilala ka muna, Sik.
Ah, guys, ako pala si ano si Brian Almonicar. Ah, second mate, taga Cebu, Sabang, Cebu nga Cebu.
Taga saan, taga saan? Oh, taga Cebu.
Shout out dyan sa mga taga Sabang.
Oh, shout out.
Ah, ako pala si Brian Almonicar. Ah, second mate dito sa Tug and Barge. Ah, Petty Port, pushing Saint Mary's Cement Barge.
Company.
Company Port City Marine Services Canada.
Okay, ah, base, Canada base.
Ah, base, Canada based sa flagship sa Toronto and uh, Hamilton.
Okay. Okay.
Hamilton.
So, ang ma itatanong ko lang sa iyo ngayon na Sik, kung para ma-share natin sa mga kababayan natin kung paano ka nag-umpisa mula nung ratings hanggang naging official ka dito sa ah, Canadian waters sa pagbabarko.
Uh, before anything guys, uh, pagpunta mo dito sa Canada, once uh, you, ha- you are P R, uh, you are good to go to sail in uh, in the Great Lakes or anywhere close to Canada or Canadian water.
Mhm. Okay.
Uh, pagdating mo dito, pa-assist ka sa ano sa may tinatawag dito parang marina sa Pilipinas, which is Transport Canada.
Mhm. Okay.
So, lahat ng mga credential mo sa Pilipinas, uh, like B T, P E C R B, uh, mga certificate mo, dalhin mo doon sa Transport Canada at saka ipakita mo doon sa ano sa sa mga kapitan doon na nakaupo.
Forward, sorry, traffic, go ahead.
<clears throat> So, once na ma-evaluate yung ano mo, yung papers mo, kung anong pwede kang maisakay dito, isi-send nila yan sa Ottawa.
Mhm.
Tapos, pagbalik, magiging Canadian na yung ano mo, yung papers mo.
Roger, received. Any traffic? Out.
So, ngayon, once na you, you have the you have all those uh, papers na yon, ipunta ka doon sa maraming company dito, may unionized na company, may hindi unionized.
Mhm.
So, pwede kang pumunta doon sa unionized na company which is uh, S I U, Seafarers International Union Canada.
Okay. Okay.
Doon ako nag-umpisa.
Okay. So,
Nag-start ako doon, nagparehistro ako doon as as a as a
so magkano namang registration?
Patricia Ahoy, traffic, go ahead.
sailor, as a O S.
Okay.
So registration fee, acceptance sila doon for membership, five hundred.
Okay.
So, and then monthly, mag-start na kami kagad ng monthly dues namin, which is sixty.
Okay. sixty.
So, kahit wala kang sakay, may monthly dues ka.
Ngayon update, may uh, alam ka ng update, seventy na yata ngayon yung update sa seventy na monthly update.
Oh, parang ganun na ata, na tumaas na ata kasi that was two thousand fifteen.
Okay.
And now, pag sakay ko, mga ilang taon din akong sumakay sa ratings here in Canada, hindi basta-basta na nakuha ko kagad yung license ko kasi
Okay.
na-evaluate ako ng third mate, pero marami pang proseso na i-examine. Kaya nag-ratings muna ako, saka sumakay ng sumakay.
Mm. Okay.
Tapos ngayon na may naipon na ako na ano, na mga knowledge saka pera.
Okay.
So nag-exam ako pa sa mate.
Mm.
Hindi pinalad.
Hindi pinal.
Bumagsak.
Okay.
Dam- May bagsak din. Tapos
Try.
try again.
Okay.
Tapos pumasa. Tapos kinuha ko yung mga training sila like simulators, like leadership and teamwork, mga mga radio operator course.
Oh. So sa madaling salita, yung
So dami pang hindi basta-basta, dadaan ka pa sa butas ng karayom para ma makuha mo yung mates mo dito.
okay. Mhm.
So hanggang sa pinalad, kawawa, pinal, uh, naawa ang Diyos sa akin, pumasa.
Pumasa lang.
Hanggang sa ngayon, nakastart ako dito sa company na to.
Mm.
Binigyan nila ako ng break.
Okay.
So, now, awa ng Diyos, okay na naman.
Oh, ha- naka ilang taon ka na dito sa P C?
Oh, this is my third third year. But uh, my first year is uh, just a half year, and now this this is my full two years here.
Third year, oh ma. Oo.
So maybe around two years and a half here in uh, Port City.
Mm.
But I started here as a A B, A B twenty nineteen.
Okay. Mhm.
So twenty nineteen, bali five years na rin akong dito siguro. Six.
Oh.
Sa ano, six years na ako dito sa ano sa Port City.
So naging
So combine combine A B ko dito mga mga three years, three years and a half yung ano.
so eleven years, mga magto twelve years.
Hindi, buong sakay ko dito sa Canada kasi dumating ako dito twenty fifteen. Sumakay ako to sixteen, so eight years ako sailing here in in the Great Lakes.
Oo.
So Ayan lang guys, akong mapapayo ko sa inyo yung gustong pumunta dito sa Canada, gustong mag-sail dito.
Okay.
Basta pasensya lang kasi hindi atin yung lugar na to, hindi tayo hindi tayo born talaga dito, tsaka yung language natin, yung mother tongue natin hindi English, so mahirap yung communication dito pag hindi ka talaga ano fluent sa English.
Talagang born na ethnicity. Oh. Kailangan may mga keywords ka talaga na babantayan.
So so kung ako sa inyo, practice kayo ng English, magbasa kayo ng book ng English, ma- manonood kayo ng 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 mga T V, movie na English.
Oo. Oo. Movie.
Kasi ako nahirapan talaga ako.
Mm.
Hindi basta-basta.
Oo.
Hindi, hindi, kas-, lalo na pag, ah, communication dun sa seaway, sa lock, uh, like, like, uh, we transiting, uh, Welland Canal every time.
Mm. Okay.
Uh, so it's so hard, guys. Na, na not, not, not very, not
Oo. Pero survive pa rin.
survive pa rin.
Oo.
Kahit bayabas yung alam natin, so diskarte lang, dis, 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 diskarte lang.
<laughs> Oo. <laughs> Oo. So thanks God pa rin, thanks God pa rin. Oo.
Basta intindihin mo lang yung mga traffic at saka yung mga laging sinasalita nila.
Oo. Oo.
Sulat mo kung anong mga dapat, ah, ma-, maintindihan mo.
Oo.
Kung hindi mo maintindihan, para sa next na transit, alam mo na.
Oo. Oo.
So ngayon parang mani-mani na lang kasi nasanay na ako kahit, kahit hindi ko naintindihan yung pagsasalita nila kasi yung English, eh, naintindihan ko naman yung thought nila.
Okay. Mm.
So ganun lang guys.
Oo.
So
Sige, okay. Last uh, na mensahe mo sa ating mga kababayan.
ah, basta ano lang kayo, mananalig lang kayo at saka work hard.
Okay.
Work by your heart.
Okay.
<laughs> Thank you guys.
Okay, salamat. Uh, second mate, Brian Almonicar, sa iyong oras.
Uh, thank you, sir.
Maraming salamat at i-update kita uli sa mga susunod na mga taon or months pag naging uh, first officer ka na.
<laughs> Kapitan.
Salamat. Thank you.
<laughs> Bye-bye.
Kapitan. Okay, bye-bye.
<laughs>